Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa ikadalawang araw ng Marso, ikaw ay nasa ilalim ng maimpluwensyang enerhiya ng Venus retrograde. Ang panahong ito, na magtatagal hanggang sa ikalabintatlong araw ng Abril, ay isang pagkakataon upang pansamantalang huminto, magmuni-muni, at suriin ang iyong mga koneksyon, pati na rin ang iyong tunay na pagkatao. Ang enerhiyang ito ay maaaring magdala ng pagbabago sa paraan ng iyong pakikitungo sa iba at sa iyong sarili. Maaaring may mga sitwasyon o alaala na lilitaw upang ipaalala sa iyo kung sino ka talaga at kung ano ang tunay mong pinahahalagahan sa buhay. Sa gitna ng anumang kaguluhan o pagbabago, tandaan na ikaw ay isang haligi ng suporta para sa mga mahal mo sa buhay. Hindi mo kinakailangang palaging magsakripisyo para sa iba, ngunit ang iyong natural na kakayahang magbigay ng katiwasayan at katatagan ay isang biyaya hindi lamang para sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ngayong araw, ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aries, na nagdadala ng matinding sigla at minsan ay pabigla-biglang enerhiya sa iyong paligid. Maaaring maramdaman mong tila may nag-uudyok sa iyo upang sumabak agad sa mga desisyon nang hindi masyadong pinag-iisipan ang mga ito. Ngunit sa panahong ito, mas nararapat na maging maingat at mapanuri. Bagaman natural sa iyo ang pagiging masinop at maingat sa iyong mga kilos, may posibilidad na mahawa ka sa matapang at di mapigilang enerhiya ng Aries, na maaaring magtulak sa iyo sa paggawa ng desisyong hindi mo pa ganap na napag-iisipan. Kaya naman, mas makabubuting lumikha ng isang tahimik at mapayapang espasyo kung saan maaari mong maipon ang iyong mga saloobin at mapalalim ang iyong pang-unawa sa kung ano ang tunay mong nais gawin. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, maging mapanuri sa iyong mga emosyon at kung paano ito nakakaapekto sa iyong mga desisyon.
Ang damdamin ay maaaring maging pabigla-bigla o pabago-bago, lalo na sa ilalim ng enerhiya ng Aries. Kaya't mahalagang magkaroon ka ng isang sandigan na makakatulong sa iyong manatiling kalmado at malinaw ang isipan. Tandaan na ang iyong likas na kakayahang maging maingat at analitikal ay isang malaking biyaya, at hindi mo kailangang sumabay sa mabilis na agos ng mga pangyayari kung hindi mo ito nais. Sa halip, gamitin mo ang iyong kakayahan upang suriin ang bawat hakbang ng may masusing pag-iisip. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kapanatagan sa iyong kalooban, mas madali mong matutukoy kung alin sa mga oportunidad ang talagang makakabuti sa iyo at alin ang maaaring magdala ng pagsisisi sa hinaharap. Ang pagiging matatag sa gitna ng emosyonal na kaguluhan ay isa sa iyong pinakamalalakas na katangian. Sa mga panahong tulad nito, kung kailan maaaring malito ang iba sa kanilang nararamdaman at desisyon, ikaw ay maaaring maging gabay at haligi ng katatagan para sa kanila. Sa pamamagitan ng iyong praktikal na pananaw, maaari mong maipakita sa kanila ang halaga ng pagiging kalmado, maingat sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Gayunpaman, huwag mo ring kalimutan ang iyong sariling pangangailangan. Ang pagbibigay ng suporta sa iba ay mahalaga, ngunit mahalaga rin na alagaan mo ang iyong sarili. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo sa paglago, kasaganaan, at kapayapaan, mga bagay na mahalaga sa iyo bilang isang Virgo. Ang kayumanggi naman ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan, kasiguruhan, at koneksyon sa realidad. Ang dalawang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong balanse sa gitna ng pabago-bagong enerhiya na maaaring lumitaw ngayon. Subukang magsuot ng damit o gumamit ng gamit na may ganitong mga kulay upang mas lalo mong maramdaman ang kanilang positibong impluwensya. Ang iyong maswerteng numero ay anim, labing isa, at dalawampu. Ang anim ay isang numero ng pagkakasundo at balanse, isang paalala na ang pagiging organisado, may malinaw na plano sa buhay ay isang malaking susi sa iyong tagumpay. Ang labing isa naman ay isang espiritual na numero na nagpapahiwatig ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong misyon sa buhay. Samantalang ang dalawampu ay sumisimbolo ng pakikipag-ugnayan at pagkakaisa, isang paalala na hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa, sapagkat may mga taong handang tumulong sa iyo. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukang gumugol ng oras sa pagsusulat ng iyong mga saloobin at plano. Ang pagsasalin ng iyong mga iniisip sa papel ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon.
Maaari mo ring subukang magnilay sa isang tahimik na lugar upang palakasin ang iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili. Bukod dito, ang paggawa ng isang simpleng gawain na magpapadama sa iyo ng kapanatagan, tulad ng pag-aalaga ng halaman o pagsasaayos ng iyong espasyo, ay makakatulong upang maibalik ang iyong balanse at konsentrasyon. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat sandali ng introspeksyon at pagninilay ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng pagkatuto, sapagkat ang bawat karanasan ay may dalang mahalagang aral. Yakapin ang pagkakataong ito upang palawakin ang iyong kaalaman, palakasin ang iyong pananampalataya sa sarili, at mas lalong pagyamanin ang iyong koneksyon sa mundo sa paligid mo. Magtiwala sa iyong kakayahan, at alalahanin na ikaw ay isang nilalang na puno ng potensyal, katalinuhan, at kagandahang loob. Patuloy kang maglalakbay patungo sa isang hinaharap na puno ng pag-asa, kasaganaan, at tunay na kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.